Kung ikaw naman ay nakakaranas ng malalang sintomas o dili kaya ay pabalik-balik ang sintomas ng vaginal candidiasis na iyong nararanasan, maanong magpakonsulta ka agad sa doktor. Mayroong iba't ibang antifungal medicine ang maaaring ireseta ng doktor tulad ng fluconazole. Ang mga antifungal medicine na ito ay sinisira ang fungal membrane ng Candida albicans upang maiwasan at mapigilan ang pagdami nito. Ngunit dahil ang mga antifungal medicine ay prescription drugs, meaning kailangan ng reseta ng doktor upang makabili nito. Kaya, ang tamang pag-inom ay sundin ang reseta ng doktor. Ito naman ang iba't ibang paraan upang maiwasan ang pagdanas ng vaginal candidiasis. Una, ilimit ang pagkain ng matatamis at processed foods, sapagkat ang Candida albicans ay mabilis magparami sa presence ng sugar. Pangalawa, magsuot ng maluluwang at cotton na underwear. Pangatlo, huwag magbabad ng matagal sa tubig o magsuot ng basang damit, sapagkat mabilis magparami ang Candida albicans sa moist environment. At pang-apat, uminom lamang ng antibiotics kung reseta ng doktor o kung kailangan lamang. Huwag mag-self-medicate. Mahalagang paalala!